Bali, nandito tayo sa bahay mga Kanoypi. Tapos na akong kumain. Tapos na rin akong nagpakain ng aking mga alagang manok dyan. So, katabi ko ngayon si Bibi Maika. Ayan o. Hello, Bibi! Ha? Hello, hello! Ibebenta ko to kasi nga papalit tayo ng mga alaga. Ibang breed na ano, mga manok na heritage chicken din. Tatry natin yung ano, yung egg production naman mga Kanoypi. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Nandito na naman tayo kay Mia. Bali, palabas na naman kami para mamasada mga Kanoypi. Araw pala ng Martes, March twenty mga Kanoypi. Ah. Pinapainit ko na yung kanyang makina mga Kanoypi. Napunasan ko na rin yung mga upuan. Yung ibang parts hindi pa. Ayan. Alright. So kalahati na naman yung ating gas. Mamaya dadaan tayo ng sentrum. Ano? Hopefully na ngayong araw makarami na naman tayo ng mapasadahan. Marami na naman tayong may sakay kay Mia. Maghahanap buhay na naman si Kanoypi para sa pamilya. May pang-allowance, di ba mga Kanoypi? Alright, maraming maraming salamat sa suporta, sa panonood, sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video mga Kanoypi, sa mga solid Kanoypi. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Tara, labas na tayo. Let's go mga Kanoypi. Baka inaantay na tayo ng pasahero natin sa A G L. Let's go, let's go!
Ayan, nandito na tayo sa E G L mga kanoypi. Naka-duty na naman yung kaibigan natin dyan. Sarge! Good morning! Ah, may tricycle na agad dito si T J. Dito tayo sa service natin mga kanoypi. Saan?
Marututan natin tayo hindi nang
Ah, sige, ante.
Maudatakan to busy ka to wala paguranan ba?
Oh, ayun. Saan? <laughs>
Kuya, may barya ka dito?
Ay, wala ate.
Wait lang, kuya.
Oo. So, antayin natin mga kanoypi. Limandaan kasi yung pera ni Madam. Thank you. So, yan mga kanoypi. Sandaan na naman yung kinita natin. Thank you so much. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero na naman. Sana i-bless pa tayo ni Lord mga kanoypi. Na marami tayong maisakay na naman ngayong araw. Let's go! Ayan, nandito na naman tayo sa E G L. What's up, what's up? Ayan, National.
Ikaw lang, ading. Kana. Dito, ading, sa kabila. Dito na. Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Galing E G L. Nagbigay naman ng eighty pesos mga kanoypi. Alright. Bali, nandito tayo sa bahay mga kanoypi. Tapos na akong kumain. Tapos na rin akong nagpakain ng aking mga alagang manok dyan. So, katabi ko ngayon si Bibi Maika. Ayan o. Hello, Bibi. Ha? Hello, hello. Nakasakay siya sa kanyang stroller. Hello, kamo. Hello, kanoypi. Kamo. Hello, hello. Ah. Hello, Bibi.
Hello, Maika, Maika. <laughs> Ano, ano? Ha? Hello, kamu. Ay, bula-bula yung bubu- bunganga niya. Oh, bula-bula. Diyan na si Missus mga kanoypi. Bali, papakita ko sa inyo yung aking mga manok dito na alaga. Ibebenta ko na mga kanoypi itong aking mga manok. Magpapalit ako ng panibagong variant o <laughs> ibang klaseng manok na alagaan. So, ibebenta na natin to. Kahit yung mga breeder ko. So, sa mga gustong bumili ng aking mga alagang manok, P M nyo ako dito sa Facebook page ko na NOYPI Vlog o kaya dito sa personal account ko na Ruel Cachuela Española, mga kanoypi. Ayan, yung nakikita nyo dyan sa screen. Yan nyo ako pwedeng kontakin. At ito yung mga three to four months kong mga Rhode Island. Ayan, mga kanoypi. Yan yung mga three to four months kong mga manok. So, kung gusto nyong bilhin yan, i-P M nyo na lang ako mga kanoypi. Bali, fifteen pieces yan. May mas maraming lalaki dito eh. Parang one, two, three, four, five, six, seven. seven na lalaki mga kanoypi. two, three, four, five, six. Bali, seven na ano, na babae din. Ay, pang walo. Walo pala mga kanoypi yung babae. Tapos seven na lalaki. So, yan. Yan yung mga for sale na mga manok. three to four months mga kanoypi na Rhode Island Red. At puntahan din natin tong mga breeder ko dito na ibebenta ko rin mga kanoypi. So kunin nyo ng trio at pang-umpisa sa bago nyong alaga. Ito yung mga manok ko na breeder. Yan. Magagandang klase yan mga kanoypi. Ayan o. Oh. Pili na kayo dyan. Trio mga kanoypi. Dalawang hen, isang rooster. O, sakto yan o.
Kunin nyo na lang dito. Paunahan mga kanoypi. Tapos nandito pa sa isang kulungan, may apat na hen dyan, isang rooster. Ayan. Doon yung isa. Nandito yung isang rooster mga kanoypi. Ito yung mga galing na ano sa pinagpalitan ko. Ayan o. Ito yung mga rooster niya. Tapos nandito sa kabila yung dalawa pa na rooster. So, ayan. Available to mga kanoypi. For sale na mga manok. Breeder o kaya yung three to four months kong mga manok. Ang matitira na lang sa akin dito, yung mga dati kong binili na unang alaga. Andito sa kabilang kabilang kulungan. Ayan na mga kanoypi. Ito na kasi yung mga matatanda kong mga manok. Yan. So itong nandito sa dulo, hindi na siya for sale. Kasi matatanda na yan eh. Ibebenta ko to kasi nga papalit tayo ng mga alaga, ibang breed na ano, ng mga manok na heritage chicken din. Tatry natin yung ano, yung egg production naman mga kanoypi. Tapos na tayo sa mga ganyan. Pwede rin naman na ano, na mag-produce din tayo ng mga sisiw. Pwede rin yung egg production, mas mabilis. Ayan. So kaya ipo-for sale ko na tong mga alaga ko na yan. Kaya bili na mga kanoypi. Yung mga breeder ko na yan, nasa eight, eight to nine months to one year mga kanoypi. Yung mga nandito rin na nakita nyong una, nasa three months to four months na sila. So malapit na rin silang mangitlog yan. five to six months, mangingitlog na yung mga manok na yan. So konting panahon na lang na ano, na aalagaan nyo. Kaya P M nyo na lang ako sa Facebook page ko na NOYPI Vlog, kaya dito sa personal account ko na Ruel Cachuela Española. Yan. Okay? Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa A G L. Bali, susunduin natin si Madam Luz. Pre, may susunduin lang ako sa loob ah. Madi pre, regular customer yun pre.
Ayan, kailangan din magpaalam sa kapwa tricycle driver doon. Baka kasi isipin nila na kumukuha tayo ng pasaheros dito sa loob, eh may nakapila doon. Kaya bago tayo pumunta dito sa loob, paalam tayo doon sa isang tricycle driver. Ayan, sa pastry tayo pupunta mga kanoypi. Ayan, dito na tayo mga kanoypi. Yan, kay Madam Luz. Antayin natin.
Oo. Meron na akong kasama.
May kasama na kay Madam.
Oo, kaya hindi siya stay in. Dito na po ako. Halika, dito na pwede pala tayong dalawa.
Saan kayo, Madam?
Hindi, hindi ba sabi ko sa'yo, pupunta tayo sa ano muna? Sa S M, bababa mo kami doon.
Ah, sige po.
Okay. Mamaya na tayo pupunta doon. Siguro saka tayo pupunta doon sa labahan. Kasi kailangan kong kausapin.
Ah, sige po.
Kukuha sa akin, ano, um, an hour bago kami dumating.
Ah, sige po, Madam.
Sasabihan kita, hintayin mo kami doon, ha?
Opo.
Pero mag-aano pa ako, mag dadaan tayo, bibili ako ng prutas mamaya.
Ah, sige po.
Okay, pauwi. Saka dadaan tayo dun sa ano, sa Bella.
Okay, okay po. Sa, ah, sige.
Saan ba yung Bella? Dito?
Ayun, yung, si, yung sinend nyo sa akin, Madam. Ah, doon, Madam.
Oo, doon ano? O, sige. Okay. One hour, ha?
Ah, sige po. Ayan, mga kanoypi. Iniwan na natin si Madam Luz.
Ayan, sunduin natin sila rin yan mga kanoypi. Sakto, uwian na nila. Tara na.
Let's go, let's go. Let's go, let's go.
Wala si Suping ngayon mga kanoypi. Practice pa sila. Torayag. Balenta. Ha? Well, tadan rumordan eh. Alauna ko na na eh.
Wala pa yung right.
Madam! Ayun, nandiyan na si Madam Luz.
Ruel, bibili ako ng prutas.
Madam. Ah, sige po.
Ng ano, may madadaanan pa tayo. Ano lang, ah, saging na saba.
Ah, doon po sa dati, madam. Gusto niyo sa dati?
At saka, dito tayo may madadaanan ng mga perlas.
Ayan po, nandyan. Madam?
Sige, sabi ka pa lang.
Ayan, mga kanoypi. Natid na natin si Madam Luz dito sa kanyang bahay.